At ito na nga ay nakapagsaing na kami para sa aming hapunan. At yan na ay malapit nang maluto. Within 10 minutes ay luto na yan. At niluluto na rin yung aming ulam na tocino. Mamaya din ay magluluto kami ng dilis. Minsan mahirap talagang mag-isip kung anong iuulam, kung ano ang lulutuin. Kaya minsan rin ay yung ready to eat or yung madaling maluto na lang yung ang binibili namin. Minsan naman doon kami sa malapit na karihan na lang kumakain para naman maiba naman yung ulam na kinakain namin. Yan si Mister ang nakatoka ngayong magluto at ako naman mamaya ang nakatoka sa paghuhugas ng pinggan. Yung daughter ko naman ay siyang taga-saing. Siya yung maintain na nagsasaing. Tatlo lang kami dito sa bahay dahil yung isa kong daughter ay nasa malayo, char, nasa Tacloban nag-aaral. So kami lang tatlo dito kaya kailangan may kanya-kanyang nakatokang trabaho. At yan na ay 16 na ngayon at sa Huwebes ay fiesta sa Pahog at pumunta na lang kayo, char. Ewan ko kung saan kayo pupunta. <laughs> Pero oh, 16 na araw na naman ang nakalipas at matatapos na naman yung January. O diba? Hala, kain na po tayo. At ito po yung aking ulam for today, tocino at dilis. Medyo maasim-asim na yung tocino pero sige lang, kaya pa naman ng sikmura. Char. Anyways, and anyhow, thanks for watching. Please don't skip my ads. Have a great day ahead. Good evening to all. Thanks for watching again.